seventies, seventies, eighties yan.
seventies, eighties. Tama ka nga. Ancestral house to.
Oo.
Okay, bumalik po tayo dito sa Cabanatuan, Barangay Bitas, para makita ang improvement ng ating uh, pangarap na farm, di ba? Samahan niyo ako ah. Ito na po. Ayan na. Nagpatagpas na tayo, so mas medyo malinis na, hindi na masukal. Ayan. Siyempre, ang ating idol si Coach Alan. Ayan, oh. Ayan, kasama natin. Ayan. So, makikita na natin dito. May konting liwanag. Diba? Ayan, mga kasamahan natin. Oh. Nagtatagpas. Andyan si Tito To, Tito Bubot, si Architect Cat, si Engineer Joey Pigia. Ito yung extension ng bahay na ginawa. Ito, ito. Ayan. So, mukhang kaya pa naman itong isalba daw. Ano, engineer, kaya pa ba natin itong isalba?
Yung ano?
Kaya pa ba natin gawa ng paraan?
Oo. Oo, i yung ano, yung bubong kailangan natin maano.
Ayan. Yun, no? Tito To, Tito Bubot, oh. Ito si Tito To, mami, oh. Ayan, malinis na. Di ba? So, maganda-ganda na.
Andito ako ngayon sa bahay ng tinanit eh, pinalinis.
Konti na lang.
Pare,
Magiging okay ulit itong bahay.
ano, wala akong uh, ibang maisip kundi ikaw eh.
Ito, nililinis yung pinakaharap na bahay.
Basta ta, ano, uh, alam mo naman tayo, hindi naman pwedeng basta ano lang.
Tito Bobot, to, sumama na. Sama natin si Architect Cat.
Siyempre may pamilya rin mga truck-truck eh.
Uh, engineer, oh, para pagod na.
Na, ano, in order. Mm-hmm.
<laughs> Ayan, yan. Yan yung mga...
Yung, yung dito sa may tapat ng biryani, yung bahay na tinanit ba?
Ayun, oh. Naging maaliwalas naman na. Diba? <laughs> Nakita na yung kahit pa paano yung ancestral house. Diba? Ayan na. Hopefully, hopefully. Ah, maging maayos to kagad. Diba? Ito yung side. Diba? God's will. God's will. Dahil maliwanag na, ayan, kitang-kita na natin. Ayan, bumaksak na yung ceiling, diba? Pati yung mga piping, bumaksak na. Eh, at least mas maliwanag na siya ngayon. Mas nakikita na natin yung mga bagay-bagay na aayusin. Ano sabi mo? Ito yung mga sub-finish yan, ganyan.
Ayan, S A P finish, mga dis S A P.
Ano? Sub-finish.
Oo.
O, ano yung sub-finish yan?
Ayan, mga design seventies, seventies, eighties yan.
Anong taon? seventies, eighties. Tama ka nga. Ancestral house to.
Oo.
O, ito pati likod. Ayan, oh, tumuha tayo ng suporta sa ating tropa. Ayan, pare, pati lahat yan. Yan, tagpasin na yan. Thank you. Diba, para mas malinaw makita natin yung bahay kasi andun yung bahay. Ooh, init.
Bawal.
Yes, sir.
Parang Australia din.
Bawal magdala galing ibang bansa.
Mga buto-buto.
Pag pinag-usapan natin how solid yung thirty, forty years ago na mga semento, ayan o. Ito nga, ito. Isipin mo, nag-crack na lang siya. Pero still buo pa rin eh. Di ba? Ganun ka-solid yung mga gawa nun. May mga crack, pero that's thirty, forty years ago. Sabi nga ni engineer, magagawan pa rin ng paraan. Basta gusto, may paraan. Pag ayaw, mapapamahal. <laughs> Kailangan natin itong gawin para sa ating pangarap, di ba? Lemon farming.